Mashallah. <laughs> Wala tayong ano yung prenong ano ah.
Oh,
Bro, professional ka na bro. Bro, professional <laughs>
prenong tumatalon.
Okay.
ka na.
Ah, patalunin natin.
Professional na, hindi na kami naka-experience ng ano. Prenong mabagsik.
Mabagsik.
<laughs> Yeah, malapit na kami. Tingnan natin kung
Diretso, diretso.
diretso.
Diretso lang.
In 400 meters, turn right.
Ito na ata.
Turn right na.
Yan na, kanan ka na dyan.
Sa kabila.
Ay, kabila, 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 kabila.
Sa kabila ba? Dali lang.
Yeah.
<laughs> Yun ang mahirap eh. Kada kami.
Oh, yan, yan. Yan, yan, yan na. Yan na,
Ito na yun.
Take the next right.
kakanan ka na dyan. Yan. Ito na po kami.
Ito na ba yung Islamic Center?
Yan, oh.
Ayan na.
Dito na yan, oh. Ito na yung ano.
In 200 meters, turn right.
Walang parkingan dyan yata eh.
Hanap, yan ang ano mo ngayon, hahanapin mo.
Patulungan niyo ako. Hindi ako hindi pa ako kabisado sa parking.
Okay.
Dahan-dahan ka ah. Marami ng tao dito.
Dandan lang. Bababa kami pag ano. Diba bro?
Dito na? Ba parking?
Di, diretso pa. Ayun na yun, masjid na yan, oh. Kakanan ka na dyan, di ba?
Take the next right, then your destination will be on the left.
Dito ba?
Oo, kakanan ka na dyan.
Ito to no.
Oh, yan. Kanan ka na dyan.
Diyan din yung kinaka-stud.
Oh, yan. Okay, kanan. Okay.
Dito na eh. Parking na dito.
Hanap ka lang. Doon tayo.
Ayan pala.
Ha?
Ah, pwede doon sa malapit. Kung meron pa.
Maaga pa naman eh. Marami yan.
11:20 pa lang naman.
Yes. Meron ba tao sa likod? May likod ba?
Ito, maluwag.
Ito, maluwag. Ito.
Your destination is on the left.
Okay, dito ka na, bro. Gilid. Ayan. Tama na. Tama na. Atras ka na lang. Okay.
Ano kung gusto mo, doon na lang oh.
Di, sige na, sige. Doon yan. Maluwag doon eh.
Diyan, meron dyan.
Sige, at, ano, tulungan ka namin.
Paano ako?
Tulungan namin si, ano, Abdulsalam. Okay, bro. Baba mo yung ano, windshield mo. Windshield. Baba mo. Tulungan namin. Okay, bro. To, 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 to. Kanan, op, op, op. Sumobra. To.
Abante. Ge. Kabig. Layo. Ang layo, layo. Abante dun. <laughs> Layo. Layo, abante ka pa, abante. Abante, abante. Bro, abante bro. Malayo, malayo.
Sarado yung ano niya. Hindi ka naririnig.
Baba mo yung ano mo. Ge, atras. Eh, hindi pa kasi siya sanay sa pagdadrive eh. Bro, atras, kabig. Ano, bigla, ano, malaking, malaking kabig. Malaking kabig. Bro, malaking kabig. Sige, ge. Ge, atras. Ge. Ge. Ge, bro. Ge. Ge. Ge, kabig. Ge, kabig. Ge.
Bro, side by side ang tingin ha.
Kabig, ge. Yan, diretso. Diretso na. Diretso na. Diretso na, bro. Diretso na. Diretso na. Diretso na. Op. Tama na, tama na. Okay na. Nice. Alhamdulillah, alhamdulillah. <laughs> Nakapag ano na. May lisensya na yan. Mabruk, mabruk. Nakapag ano na po.
Wala yan eh.
Mabruk, mabruk. <laughs> Nakarating tayo, nakarating tayo na maayos.
Nakarating tayo na maayos.
<laughs> Alhamdulillah. <laughs> Okay na. Tignan mo, hindi natin na-experience yung ano, yung prenong malupitan.
Hindi, pina-experience lang yan sa akin kanina.
Oo, kasi hindi mo pa na-experience yung ano eh. Iwan ko muna to dito.
Ang dali lang.
Ha? <laughs> Medyo ano eh. Pero okay na. Nakabig ng malakas.
Oo nga pala, no? May sarili na tayong sasakyan.